Hello guys, maglalaro po kami ngayon ng expression puzzle. At ito po yung mga cubes na bubuoy natin. O ito po yung mag magsisilbing puzzle niya. Tapos ito po yung card na ating gagayahin. Kung sino pong unang makabuo at unang magaya ito, siya po yung panalo. Pero pipindutin natin nga ito. Paunahan mapindot ng bell. So let's go! Ah. Uh, unang game tayo, unang game. Tren. ye ya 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 ya. Ah! Rin. Yeah, panalo ko. <laughs> No? Second set, second set tayo. Tingnan na, pating na muna natin sa kanila kung sino una nakabuo. Yan po. Yan yung nabuo ko. Yeah. Ito yung card niya. Das okay. ito yung kanya. Yeah. So Second set na tayo, second set Dire-direcho tayo, dire-direcho So, one, two, three Go Dire-dire, bilis Tanda Game, game, game Third set Oh, let's go, let's go. Let's go, let's go. Sana yun, sana. Yuna, yuna, yuna. Yun na, yun na, yun na. Tali. Yun. Tala, ito na. Malapit na. <coughs> Yan, talo na naman ako. Talo na naman ako. Ii, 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 ii. Oh, more set, more set.

bilis, bilis. Bilis. Yun. One. Hirap naman pala nito. Ayan, kaya ng mga bata. Panalo na naman siya. O. Oh. Ready? Go! Yun. One. Woo! saludo na game eh, eh. na okay. ready mo na ako na pinalulubli na mo na pinalulubli na na pinalulubli na na Ready? Go! Oh. Uy! Ala, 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 ala! Saan yun? Ready? Bilis, bilis, bilis! Bilis, bilis! Saan na na yun? Wala! Ando na kanina eh, nakita ko na. Oh, wala! Talo na naman tayo. Ready? Go! You! Yun! 3 3 3 3 3 sana sana to yo yo I win So game <coughs> Ready Go Yan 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 na mata Naayak na mata ayak na mata Naayak na mata <laughs> oh, mana Ah, oh, ready, go. Mata, mata, mata. Yes. Cepat, cepat, na, cepat, cepat, na cepat, cepat, okay, ready Go, yun mata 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 mata, yun sa, yun yes up, yeah, <laughs> ready go, yun, yun, Ay! tani yun, one, sa, so. mali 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 ito, ito, ito ito. Talo. Talo tayo. Ready? Go! Yun. Yun. Ay! Isang, mata, isang mata. Ready? Go! Ayan, Yun. Ay, sana. sana. Pulihkan. Yeah. Ah, ini. Ah, beri serba beri. dekat. ya, itu, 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 itu. Apa? Yes. Last, last. Ready go. Tuh mehirap tu matan itu. Eh. Ano ba itong mata nito? Yun. Tapos. Saan, yan, saan yan? yun? Saan oh. yun? Yun! Up! Sayang! Ito. Oh. So, Ang nanalo ay siya. Karami siya. So, thank you guys. Thanks thank for watching.